Ang Pangulo naman po ay hindi tutol sa increase sa wage hike dahil ito po naman ay makakabuti sa mga manggagawa.
Mga manggagawa, naniniwala ba kayo dito? Balikan natin kung ano nga ba ang naging tugon ni Pangulong Bongbong Marcos nitong nagdaang taon sa usapin ng ating sahod. June four, inaprubahan sa Kongreso ang two hundred pesos legislative wage hike.
Approved on third reading.
Ngunit kalaunay, hindi nakalusot sa Senado.
Aminado ang liderato ng Senado na hindi prioridad ang panukala hinggil sa aumento sa minimum wage. O atensyon mga manggagawa, hindi daw <laughs> prioridad.
Iniatas ni P B B M sa Regional Wage Boards ang usaping ito.
Ngayon ko lang nalaman na kinakailangan ikonsulta ang wage board matapos uh, naipasa na ng Senado ang mga panukalang batas. The idea is simply insulting.
The employers are worried na sinasabi nila, lalong-lalo na yung mga maliliit na employer, pag tinaas yung ah, minimum wage, mababawasan ang kanilang empleyado. Ganun pa rin yung pera nila eh. Hindi naman madadagdag yung pera ng pambayad nila ng sweldo.
Ang tanong nating mga manggagawa, bakit parang isinasangkalan ng gobyerno ang pagtaas ng sahod natin sa kalagayan ng mga maliliit na employer? Hindi ba pwedeng solusyonan ito ng sabay?
Pero bakit kasalanan ko parang kasalanan ko?
Kumikita ng milyon hanggang bilyong piso ang mga kumpanya dahil nagtatrabaho ang mga manggagawa. Eh bakit ang sahod natin ay nanatiling nakapako despite nagtaasan na ang presyo ng lahat ng pagkain at serbisyo?
Sa kasalukuyan, nasa six hundred ninety-five pesos ang minimum wage sa N C R matapos aprubahan ng N C R Wage Board ang fifty pesos na aumento. Mapapasana all ka na lang talaga dahil sa ibang rehiyon, kung hindi barya ang itinaas ng sahod, ay napako naman ito sa napakaliit na halaga. Kagaya sa B A R M M na nasa three hundred sixty-one pesos ang minimum na arawang sahod. Habang ganito ang lagay ng ating sahod, kadikit nito ang malaking kaltas ng buwis at ang hindi mapigil na taas presyo ng mga bilihin at serbisyo gaya ng tubig at kuryente. Dahil dito, ang tunay na halaga ng ating sahod ay bumababa na sinusubukang ibsan ng gobyerno sa minsanang pagtaas nito sa katiting na halaga. Kahit pa doble ang kayod at pagod nating mga manggagawa,
Pagod na pagod na pagod na pagod na ako!
hindi pa rin ito sasapat kung hindi nakabubuhay ang halaga nito. Kaya sa papalapit na apat na taon ni P B B M sa pwesto, kumusta na ang arawang sahod dyan sa lugar nyo? Sumasapat pa ba ito?